Lowy ng buhay mo. Good morning. Taga saan ka?
Taga Negros Occidental po.
Negros. Asan ka ngayon?
Cebu.
Cebu. Okay. Kaya mo bang makipagrelasyon sa isang babaeng napakalayo?
Kaya po. Basta <clears throat> seryoso lang.
Nasa Ang babaeng ito ay nasa Parañaque. Tama ba, Marilo?
Opo.
Parañaque. Huwag kang magtago, Marilo. Huwag mo tawanan.
Ay, ilang taon,
Gigil ako sa'yo. Makagat talaga kita.
ilang taon na po siya, Os?
Kalma ka lang, Lowy.
No, 20.
Lowy, ilang taon ka na?
24?
24 years old. Okay. So, pwede. 23 lang ito si Marilo. Oo. At the age of 24, ready ka na ba maging tatay o maging haligi ng isang tahanan?
Opo.
Sigurado ka. Ready ka na, pero paalala lang, kapag kayo ay nagsama ni Marilo, maging tatay ka pero hindi sa'yo.
Sigurado po.
Okay lang ba sa iyo?
Okay lang po.
Maganda yung klaro tayo. Huwag mo tawanan yung sarili mo, Marilo. Ba't ka natatawa?
Hindi nga ako Marilo. Ariana.
May anak ba siya, Os?
Kasalanan mo yan, ginamit mo yan eh. Hindi mo narinig? Sabi ko nga, ang babaeng ito ay isang single mom. May isang anak. Okay?
Opo.
Sa murang edad, 24 anyos, ready ka na bang maging tatay o panagutan ang isang babae na may anak na?
Kaya po.
Okay. So, tanungin natin si Miss Marilo. Oh. Lo, huwag ka tumawa. Pag ikaw, matuhog ko, tignan mo ha. Malapit ka lang dito sa akin. Pakita ka.
<chuckles>
Gampanan mo na yan. Ikaw si Marilo ngayon.
<laughs>
Uy, umayos ka, day. Seryoso ako dito. Okay lang ba sa'yo, Marilo, si Lowy?
Parang ano, gusto ko ano, 25.
Gusto mo 25?
25, ano, 30, ganun.
Bakit?
Mm.
Magbigay ka ng rason bakit ka nagbabase sa edad.
Eh,
Eh, ikaw 23 ka lang.
parang, sa ganun lang. <chuckles> Gusto ko matured na ang pag-iisip.
Sa tingin mo, hindi ito matured para sa'yo?
Parang hindi.
Tingnan mo naman mukha, oh. Gusto ko nang dumugin.
Hindi pa ma-matured yan?
Parang ayaw niya yata sa akin, Os.
Nag-aantay na lang ng sagot mo. Go signal mo.
Hindi.
Wala na. Baka malapa ka na nito.
Gusto ko ano, 25, 26. Ganun.
Ah, gusto niya pala 25. Ayaw niyang 24.
Kulang ka pa. <laughs>
Kulang. Wow, sana all kulang pa daw ako.
Pwede ba, Marilo, maging seryoso ka?
Basta mga ganyan mga babae, madali lang maiwan eh.
Uy!
Oo, talaga.
Oo.
Madali lang eh. Kasi di naman, oh, seryoso ako, kaso lang linoloko.
Basta hindi seryoso eh.
Sobrang seryoso. Iiwan.
So, ayaw mo pala sa akin kasi gusto mong sa 25.
Oo, 25, 26. Kasi ano,
Hmm. Di ka pala bumabase sa ugali, no? Nasa
Edad.
edad ka pala, no? Maganda yan.
ganda talaga. Ulit.
Di ba, Os? Maganda yan, Os, oh? Nasa edad bumabase.
Okay. Thank you, Sir Louie. Louie, balik ka lang dito. Ano?
Sige, sige po.
Malungkot. <chuckles>
Ano ba talaga ang hanap mo, Marilo?
Gusto ko nga ano, may edad na gano'n.
May edad na?
Wag lang yung senior. <chuckles> Ano, gano'n.
Yung nakaraang relasyon mo, ilang taon na ba yung past relationship?
30, ano, 23.
Yung nakaraan mo, 23 years old din?
Tapos ano, 22, gano'n.
22.
Parang ano, mabalik sa gano'n. Hindi ko ma-explain.
Ano? Ano?
Gusto ko ano, mature ng pag-isip.
Sa tingin mo ba ikaw ay mature na mag-isip?
Kasi
Paano tayo makakahanap ng seryoso? Ikaw tawa ka ng tawa.
eh, ganito lang talaga ako.
Ha?
Mm.
Seryoso ang hinahanap mo, di ba? Eh, paano tayo makakapaghanap ng seryoso kung ikaw mismo hindi nila nakikitaan ng pagkaseryoso?
Seryoso naman ako. Patawa lang talaga ako. Ganun.
Okay. Hindi ka ba bumabase sa itsura ng isang lalaki?
Hindi. Hindi naman. Importante mabait. Mas magandang tanggap ang anak.
Okay. Pakipatay ng electric fan.
Aba.
Ba't ka natatawa, Marilo?
Wala.
Ilang taong ka na, bebe?
Good morning po, ma'am. 35 po.
35, Marilo.
Naghahanap po yata ng matanda si ma'am.
Marilo, 35 years old.
Nasobrahan naman eh.
Ito kailangan pagtawanan?
Tawag ako ng kasama ko.
Nasobrahan ba? Nasobrahan ba?
Gusto ko yung sakto lang.
Sige. Thank you so much, Sir Bebe ko. Ah, okay.
May asawa na niya.
Yeah.
Okay, thank you, thank you.